From this to this. Ay, shala, ang ganda. Meron nga akong i-share dito sa inyo mga mi na bagong curtain ko na naman. Pero alam nyo ba kung magkano lang to? Oo. Sa murang halaga nga lang, two hundred plus nga lang mga mi, ay meron ka ng limang curtain na matatanggap. Marami din to mga iba't ibang design mga mi, pero ito ang pinaka nagustuhan ko sa lahat kasi nga ito nga yung nakalakas makasyala. Medyo nagsasawa na din kasi ako dito sa kulay ng curtain ko, kaya ayan, iniba-iba ko naman. Pero masasabi ko nga sa inyo mga mi, huwag kayo mag-expect na makapal nga to, budget friendly nga lang to. Honest review nga lang ako mga mi, ganito nga lang siya kanipis, pero masasabi sa inyo ay maganda talaga siya. Ang ganda din ng design niya mga mi. Haba niya naman pala mga mi, meron din siyang seven feet, meron din siyang ten feet. Pero sa akin, ang nakuha ko ay ten feet na siya mga mi kasi sumakto talaga siya dito sa bintana ko kung gaano din kahaba yung mga curtain ko dito. Para sa akin mga mi, ay okay na rin naman siya. Maganda naman talaga siya para sa akin lang ha. Sa mga walang mga budget dyan mga mi, mas okay na rin tong mga gantong kortina. Dapat ng mga nakaraan ko pa nga to ang schedule na magpalit ng kortina, at dahil nga busy ako ng mga nakaraang araw, kaya ngayon ko na lang din siya gagawin. Dahil nga meron din, meron din ako mga schedule na mga gagawin pa sa susunod na araw. Dahil nga gusto ko na rin nga sa inyo mga mi na bumawi nga sa pagmimini vlog ko, at dahil ang dami ko na nga utang sa inyo sa mga pagmimini vlog ko mga mi, kaya eto na, babayaran ko na. <laughs> Charis. Kaya na nga, natapos na nga ako sa paglalagay ko nga ng kortina. Kaya ayan, titingnan, sabay-sabay natin tingnan kung maganda ba talaga siya. Taray, ang syala na ng kortina ko. Ang ganda niya, mga mi, sa murang halaga, mapapaganda na ang bahay nyo. Charis. Legit talaga mga mi, ang ganda talaga niya. Medyo nagbago-bago nga yung aura ng bintana ko dyan. O siya mga mi, kung nagustuhan nyo rin to, maglalagay ako ng link dyan sa comment section.